Uwi ko pa ito doon sa resort ko para itanim ko doon sa mga gilid. Yan na, yung dala kong hardin. Nakatanim na dito. Dito, oh, konti na lang. Oh. Yan, hanggang dito yung naitanim. Ang ganda rin pagka lumaki. Yan yung swimming pool ng Joble TV Vlog. Yan yung mga itinanim kong kawayan. Oh.